Hello mga kapaws! Welcome back sa aking YouTube channel, Kayod Marino TV. Nandito nga pala tayo mga kapaps ngayon dito sa Quiapo Church. Ikot-ikot tayo dito mga kapaps upang tignan yung mga paninda dito mga kapaps kung gaano kamura at kung gaano karami ang mga tinda. Kaya sama-sama tayong panoorin ang video na to para makita nyo at ma-update kayo kung ano nga ba ang meron ngayon dito sa Quiapo. Yan mga paps, nakikita nyo naman kung gaano karami mga tindang tsinelas dito. May panlalaki, may pambabae, pambata o pangmatanda man. Kaya yan mga kapaps, sobrang daming tao. May mga pabango din tinda. At meron din mga bulaklak. Yan, nakita nyo mga kapaps yan. Ito mga gulay na pangchapsoy, siguradong sariwang sariwa. Ayan pa, meron din dito mga gulay pa rin. At dito na sa kabilang side, makikita nyo mga gulay din, mga kamatis, talong, okra, sitaw. At dito naman sa kabila, mga prutas. At meron din dito mga tinapa, kapaps. Ayan, maraming bumibili. Masarap iprito o sahog sa gulay. Kaya mga kapaps, Boss, may nakita ko dito mangga at santol na sigurado magugustuhan ng inyong mga misis, lalo na kapag naglilihi. Manggang hilaw na maasim na maasim, ayan po. 50 lang tumpok. Meron naman dito, yan, mga hipon, sugpo. Nakikita niya mga kapaps. Mamili na kayo, marami kayong pagpipilian. Iba't ibang klaseng gulay at seafoods. Sa aking paglalakad, sobrang init. Oy, uhaw na uhaw na. Kaya maya may nakita ako maraming tao nandito sa tabi ng food cart. Yung pala, ang tinda ni Manong ay dragon fruit juice. So ako'y tamang-tama, uhaw na uhaw na. Bumili ako. Ayan, 30 pesos lang yan mga kapaps. Napakasarap. Ang mga kapaps, kapag napadaan tayo dito sa Quiapo, huwag niyong kalimutan bumili ng dragon fruit juice ni Manong. Siguradong masarap at makakalimutan niyo ang pangalan niyo. Ako na nagsasabi sa inyo mga kapaps, masarap talaga.
Ah, dito.
30, 50.
30 lang.
Kuya, ihalo mo na lang kaya. Lagyan ko to bawang, ma'am. Ilang sa'yo, sir?
Dito, 30. Ito.
Gano'n lang yung 50 kaya? Wait lang. Ito kaya.
Kung tapos nga natin uminom ng masarap na dragon fruit juice ni Manong, napatuloy na lang tayo paglalakad at patingin-tingin kung ano man mabibili natin mga kapaps. Pakikita ko ulit sa inyo kung ano pa mabibili dito malapit sa Quiapo Church. Nakita niyo naman mga kapaps, napakaraming tao. May mga basahan pang tinda dito mga kapaps. Ibang iba talaga dito sa Quiapo. Ang aming pagpipilian, halos lahat yata ng paninda nandito na, tinitinda na sa Quiapo. Kaya kayo mga kapaps, pag pumunta kayo dito, ikutin niyo ang buong Quiapo. Siguradong marami kayong pagpipilian at magugustuhan. Patuloy lang ako sa paglalakad mga kapaps, patingin-tingin na mabibili. Ayan, may mga gulay pa pala rito. Sari-sari talaga pagpipilian dito mga kapaps. Kaya na pa inihantay nyo, punta na kayo dito. Ano ba yan? Pagod tayo mata ko kakatingin, wala pa akong nabibili. Ha? Hindi, ang dami mabibili dito ha. Puro tingin na ako mga kapaps. Di naman ako makabili kasi 100 na ang pera ko mga kapaps. Sarap talaga dito mamili mga kapaps. Lalo na kapag malaki budget mo. Kaya ikaw, bumili ka na. May budget ka mga kapaps. Ayun oh, may rambutan pa. Lansones, mangosteen. Dami pagpipilian niya mga kapaps. Bili na kayo.
Oh, dito sa ano.
May nakita na naman ako nagkakagulo. Pagtingin ko, yung dragon fruit juice ni Manong pinagkakaguluhan. Ito yung sikat na sikat sa social media. Di naman ako makabili. Kaya umalis na lang ako. Ano ba yan? Di naman ako makabili ng dragon fruit juice. Sige, lakad na lang ulit tayo mga kapaps. Ayan, may mga gulay na naman ako nakita dito. Pagkatpas ko mga kapaps sa gulayan, may nakita naman ako mga damit mga kapaps. Ayan no, ukay-ukay mga kapaps, murang-mura lang. Meron 50, may 75, may tatlo 100 mga kapaps. Pili lang kayo dyan mga kapaps, dami pagpipili ang mga ukay-ukay. May pambata, may pangmatanda, may pambabae, may pamlalaki.
Ah, okay.
Nakita niyo naman mga kapaps, jogger, 100 lang oh.
Jogger.
Mura na talaga yan mga kapaps.
Talon.
Kaya ano pa inaantay nyo, punta na kayo dito. Maraming pagpipilian talaga mga kapaps.
50, 50, 75.
Pero 50 lang oh.
Ito, 20.
Napahinto ako dito mga kapaps, nakita ako kasi yung mga t-shirt. 20 pesos lang isa mga kapaps, ayun no. Kaya ako napahinto kasi mamimili ako.
Ayun, 20.
Mura na to mga kapaps. Ayan, tinignan ko bawat isang t-shirt kung meron akong magugustuhan. Sa dami-daming t-shirt, wala akong mapili. Kasi hindi kasya sa akin, puro malalaki. Ano ba yan? Malalaki para akong hanger. Pag sinuot ko yung mga t-shirt, manong.
Sige. 35.
Bakla, sahod pa naman ngayon, wala akong pera.
35. Ah.
Lian!
Ito, 180. 125. Ito, 25. So, 1, 2, 35. So, ano, 20. Ito, malaki. Pang 20. Pambata. Ito, 100. Kasya kaya sa akin.
FEA.
Ah.
Si Ma'am Kelly to? Ay, Sir Vincent, sorry. Oh. Ah, okay. Sige, sendan kita ng ano,
Yeah, thank you. Ano, 50. Ito, 50. Ano. Oh. Wala na yata.
Huh? Ito.
Taga dito.
25, pantalon. Wala, in short, nahanap na. No? 25.